Isang magandang oras sa mga all at shout out uli sa mga all. Umaapila ang mga host ng It's Showtime sa naging desisyon ng MTRCB at ang kanilang sinasabi ay wala daw silang nagawang mali. Alam nyo, sa personal nating opinion, imbis na ipaglaban nila yung sinasabi nilang wala silang nagawang mali, ay kung humingi na lang sana sila ng paumanhin. Kung wala silang nagawang mali, ay hindi ho sila mahahantong sa ganyang suspension. Di ba? Napanood kasi natin ang pahayag ni Jhong Hilario na diretsahan niyang sinabi na wala daw silang nagawang mali.
Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas.
Yan ang hindi magandang sagot nila dyan eh. Yung hindi nila pagtanggap ng maliit o malaking pagkakamali. Kasi laging nasa isip nila yung pagiging unfair ng MTRCB. Maaring sila ang naunang nasampulan nito ng MTRCB. Ngayon, masasabi mong unfair yan pagka nangyari ito sa mga ibang noontime show at wala talagang ginawa ang MTRCB. Doon natin masasabi na unfair. Di ba? Tulad niyan, sinampulan na yung It's Showtime ng suspension. So, pagka hindi ito ginawa sa ibang mga noontime show at kung may makita talagang mga indecent performance, yan. O kung ano man mga malalaswang, yung mga hindi kaangay-angay sa mga batang manunood at hindi ito ginawa ng aksyon ng MTRCB, ibig sabihin yun ang unfair. Ngayon kasi, ang lumalabas sa lahat ng mga fans ng It's Showtime at saka <laughs> ito kasing mga host ng It's Showtime, si Viceganda, si Jhong Hilario, si Bong hindi pa natin napapakinggan ano, at saka yung iba. Pero sa naging pahayag ni Jhong Hilario ay pinaninindigan niya na wala daw silang nagawang mali. Sa tingin niyo ba kung wala kayong nagawang mali ay irereklamo kayo ng mga tao, ng mga nanonood? Palagay natin, baka pa nga ang nagreklamo sa inyo ay mga fans nyo, di ba? Kasi ang pinag-uusapan dito yung mga batang manunood. Baka naman yung mga magulang ng mga batang yon ang nagreklamo. Kaya dapat wag sana sumama ang mga loob ng mga fans nitong It's Showtime. Dahil bilang magulang, no, o kaya mga adult, ay alam nyo na ang tama at mali. Hindi tayo showbiz, di ba? Baka bandang huli mangyari yan sa mga anak nyo or mga pamangkin nyo kung wala pa kayong anak. Kaya tama yung ginawa ng MTRCB na sinampulan na itong It's Showtime. Pero sa mga taas ng tingin ng <laughs> mga sarili nito, di ba? Kasi mga sikat na sila eh. Actually, pagka comedian kasi, talagang hindi nawawala yung mga medyo makabastusan. Pero dapat yan na hindi sa telebisyon. Doon na lang yan sa mga stand-up show nila. Di ba? Di ba may mga bar silang pinupuntahan, doon na lang nila gawin yan. Huwag na sa national television. Kasi pag national television, marami talagang mga bata ang makapanood niyan. So, nasa magulang na rin yan, depende na sa kanila. Kaso, dahil nga sa kasikatan nila, ay talagang pinapanood sila ng mga kababayan natin, pati mga kabataan. So, dapat gabayan din ng mga magulang, no, yung mga kabataan na yan. Kaya sa host ng It's Showtime at sa mga fans, no, ay wag na kayong magalit. Dahil may mali talaga na ginawa. Ayan naman ay personal nating opinion na bahala na kayo dyan sa iba. Pero may mali talaga yung icing na yon. Tapos yung TING GIL na nabanggit ni Vhong Navarro at yung performance ni Kim Duenas. 'Di ba? Napansin na raw na at na-warningan na daw sila noon eh. Kaso tuloy pa rin ang kanilang pag ano, yung alam mo yung parang pang-iinsulto rin yan eh sa MTRCB. Yung pinagtatawanan nila, 'di ba? Ngayon nasampulan kayo, maghahain daw ng motion for reconsideration. Itong ABS-CBN dapat hindi nila tinotolerate itong mga ano nila, talent nila, no. Ano ba naman yung sabihin na paumanhin at yan ay ating babaguhin, di ba? Hindi yung paninindigan pa na wala daw silang nagawang mali. Nako. Mahirap yung ginagawa <laughs> nyo yan. Baka bandang huli ay iwanan na rin kayo ng mga fans nyo. Di ba? Yung kasikatan kasi minsan ay nagdadala yan sa ano, sa kasamaan. O palagay natin hindi naman kasamaan, medyo <laughs> medyo kasamaan yung mga kasikatan na yan. Kasi minsan sa sobrang galak na nila sa sarili nila at sikat na sikat na sila, ay hindi na nila nakokontrol ang kanilang mga sarili, ang kanilang mga sinasabi. So, maghain daw, magpa-file daw ng motion for reconsideration ang It's Showtime para daw mapag-aralan muli ng MTRCB. Pero kung ako tatanungin nyo dyan, ako lang, opinion ko lang naman eh. Para sa MTRCB, tuloy nyo yan. Para naman matuto. At ganun din ang gawin nyo sa ibang mga noontime show. Yan, maraming salamat po muli sa inyong suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.